Paano ba gumawa ng Tarpapel gamit ang Publisher? So una, i-type lang natin dyan Publisher and then open natin. Pili ka lang dyan kung landscape or portrait. And then, select mo lang din kung anong bond paper ang gamit mo. So, nag, ano lang ako dito, nag short bond paper lang ako.
Click natin yung page design and then sa may bandang baba, click mo yung create new page size. Pinalitan ko lang yan ng uh, eighty centimeter.
Ginawa ko lang eighty centimeter yung width nito. Yung height hindi ko na binago kasi banner style lang naman yung gagawin ko. Dahil madalian lang naman itong Tarpapel na ginagawa ko dahil biglaan din itong sinabi. Eh, tinatamad ako.
Matagal
Paggugupitin natin isa-isa yung mga letters na yan, kaya itarpapel na lang natin.
Para mailagay mo yung mga text na yan, click mo lang yung insert and then hanapin mo yung word art and then makakapili ka na doon ng mga design na gusto mo.
So ayan, simple lang ginawa ko, ready to print na. Hindi na ako naglagay ng mga kung ano-ano pang design dahil saglit lang naman ito gagamitin.
Ayan.
Ayan, kung makikita mo, tatlong bond paper lang ang magagamit natin para sa ating banner. So print na natin. Ayan na. Antayin na lang natin matapos. Ayan, ready to gupit-gupit na. Gupitin na natin. Gupitin lang natin yung mga dulo, tapos yung ididikit natin sa kabilang bond paper. Pagdudugtukin lang natin mga yan.
Ayusin
Lang natin yung pagdidikit, yung walang puti-puting makikita para maganda tignan.
Ayan, malapit na tayo matapos. Saglit lang natin ginawa yan. Wala pang twenty minutes, natapos na natin agad. Diba? Ang galing?